Yes, hello po ulit mga kapatid. At this moment po, ano ba to? Pupunta po tayo dun sa main branch po ng clinic po namin. Kung saan po talaga yung main company po ng clinic. As you can see, nakita nyo po kanina yung naipost ko po na pinapasukan ko po everyday. So, ayan po ulit ang driver po natin, ang aking asawa, ang Kuya Rani po. Ayan, on the way po kami. And siya nga pala, sabi nga nila, mag-thank you po tayo sa blessing. Yes. Yan po. <laughs> Binigay po ng aking manggagamot. Gift po niya daw sa akin. Siguro po kasi nakita niya Ate Melay na wala nang ginawa kundi kumain. <laughs> Nakikita niyo naman po siguro sa pagmumukha. Bilog na bilog na po ako ngayon. <laughs> Yan. Ngayon po, binigay po ni Doktor. Okay. Thank you, Dr. Hamada. More blessing po sa inyo. Yan. And so, as of now po, nasa daan po tayo. Magbalik na lang po ako ulit pag medyo malapit-lapit na po kami kasi piniprevent ko po mag-video po sa daan kasi may ano po sila, may memo po dito na anyone po na mag-report about sa nangyayari inside Saudi po is may penalty po siya. So, mag-ano po tayo, mag-prevent po tayo. So, mamaya na lang po. Guys, dito na po ako sa loob ng clinic namin. Show ko siya sa inyo. Kung makikita nyo siya kasi ngayon, empty talaga siya kasi po sarado yung ibang department. Emergency room lang po ang gumagana. So, ayan po. Ayan. Dental area po namin. Kung nakapatay po kasi yung ilaw kasi po ano, sarado. So, show ko lang siya sa inyo. This, ayan pala, elevator po namin. <laughs> Going down po, ayan. Elevator po. Ayan. Ayan. Sarado. Then, mag-video ako. <laughs> Tapos yan, pinsan ko, si Jen, say hi. Mag-hi ka. Ayan, pinsan ko po siya. Kasama ko siya sa work actually. Then, dito po yung derma area. Ito po yung area ko. Yan po. Oh, ayan. Yan. So, papatayin ko na po yung ilaw. Hindi po kasi, ano, sarado po kasi siya. Kasi po, pinasara po siya actually ng, ano, ng Saudi Ministry of Health. So, ganito po siya. Yan po. Yan, kung makikita nyo, ganyan po siya. Yung clinic po namin.
Dito po yung sa first floor. Meron pa po sa baba. So, punta po tayo sa baba. Tignan po sa baba. Hindi ko na po pinakita yung ano. Ayan po yung mga ano tao dyan. Mga taga dito po yan. Ito po yung istiraha. So, papunta na po tayo sa ER. Guys, nasa sasakyan na po tayo. Naputol kanina.
Nahulog yung ano, wallet.
Wallet nino?
Ano?
Saan? Pinulot na natin. Yan, may nahulog daw na wallet din namin pinulot. Ganyan, <laughs> sa kanya na, sa kanila na daw.
Sige na.
Yan ulit ang driver natin, ang Kuya Ronnie. And then, ang pinsan ko po, ang Ate Jen. Yan po. Uwi na po kami sa bahay. Mag-sleep over ang Jen sa amin.
Dapat hindi na kayo mumukbang.
Yes, ganyan po. Kaya nga, nagsasuggest si Ate Jen sa akin na magmukbang ba daw. So, nag-iisip pa ako kung anong pwede namin kainin. Actually, mahilig ang Ate Melay sa ano, sa seafood. So, tignan po natin kung may mahanap tayo sa ngayon po kasi ang hirap pong lumabas talaga.
Crab. Crab.
Crab sana. Sarap.
Kaso nakaka-crab mentality yun.
<laughs>
Kaya na Kuya Rani, man kayo.
Nakaka-crab mentality daw sabi ng aking
Ha?
Mukbang kayo.
asawa.
Mukbang?
Sarap tuman.
So, see you ulit po mamaya. Tignan po natin kung hanggang makano po tayo sa bahay.
Mukbang.
Kasi hindi ko po pwedeng i-ano po yung sa
Munggo.
Kayo man.
daan.
Budol party.
Nagpe-prevent po tayo na baka po makasuhan tayo, ma-penalty, wala po tayong pambayad. Di pa tayo kumikita. So, ano muna, prevention muna tayo.
Ano magdadaga?
Ingat-ingat po. Sige po. God bless. Ingat po sa lahat.